Welcome vlog sa aking guys sa hapong ito. Dito na naman tayo sa aking maliit na babuyan. So eto si Mother Pig at siya'y madungis na naman. Yan, pero yung kanyang mga baby pig ay malinis sila ngayon. May konting dungis-dungis ang kanyang baby pig. So yan. At eto naman si Luningning. Yan, tingnan niyo yung kanyang tiyan mga kabakyard. Siya'y busog na busog. Yan. At syempre yan ay napasimilyahan, napasimilyahan na rin. Yan. So ito yung aking pinare-repair sa aking binata mga kabakyard. Yan. So kanyang binububungan dahil nga ito'y nasira na mga kabakyard. Yan. Diyan ko ilalagay itong mga biik pag sila'y iwinalay ko na. Ito'y matatapos ng aking uh, aking anak. Hanggang mamaya mabububungan niya na yan. And then pagkatapos yan, aking uh, akin nang i-disinfect itong kulungan na ito. Yan. So kailangan ma-disinfect yan bago mailagay dyan yung mga biik. Oh. Ito naman yung natapos ng aking anak. Yan. Oh, natapos niya na yung bubungan. At ito yung dalawang uh, biik ko mga kabakyard. Ito yung si Taburnok. Yan. Ito, itong lalaking yan. Yan si Taburnok. At ito naman si Jopay. Ah, yan ay napa, napapurgahan ko na yan mga kabakyard. Oh, napapurgahan ko na yan. So, yan. Ah, ito yung aking maliit na babuyan. Dito ko pala ikukulong yung aking gagawing inahin. Yan. Konting ayos na lang to. Konting ayos na lang tapos okay na yan. Oh. Hindi ko alam kung si Jopay ang titira dyan o yung isang gagawin kong inahin. Okay. So, ayun lang ang update ko sa aking maliit na babuyan, mga kabakyard. So, ayan. Siya nga pala, itong aking mga baby pig, sila'y kumakain na. Kumakain na yan. Ayan, oh. Pasaway nga lang itong aking pang derby, mga kabakyard. Siya'y nakikikain din. So, ayan. Ito may, may vitamins to, yung kanilang inuman. Pero may halong feeds din yan mga kabakyard. Ayan.
Yan, gawa nga na hindi sila magkasya dito, kaya binibigyan ko sila dyan sa sa flooring. Yan. So yon mga kabakyard, thank you for watching and God bless sa ating lahat.